Uy, Kawander, Kawander.
No.
Nakita mo ba sa ate mo?
Parang napansin ko nung nandoon sa tambayan natin doon sa baba, no?
Sa baba?
Oo.
Ay, sak. Ano ginawa doon?
Parang nagdala siyang unan. Parang matutulog yata yun doon, no?
Ah, matutulog.
Oo. Bakit, no?
Ay. Sakto may naisip akong kalokohan.
<laughs>
Okay na, hawakan mo tong camera.
Ah, sige na.
Ayan, hawakan mo ha.
Ah, sige na.
Halika, halika, Kawander. Ay, oo nga, si ate mo. Oh, ayun nakahiga.
Oo, no.
Ayan, ayun mga kawander, ito. Dumating yung ating in-order. Spray net ito. Ayun, pang ano, sa buhok. Pwede sa buhok.
Pangpatayo, no?
Basta nakalagay ito yun, hairspray. Ngayon, mayroon ako naisip para makabawi ito sa mga ginagawa niya sa ating kalokohan.
Ah.
Natawagan natin si Kawander.
Kasi,
Kami.
<laughs>
Kawander! Halika nga, tulungan mo kami. Halika dito. Halika.
Bakit?
Ano si Wonder Mami, ang aga-aga natutulog na, tanghaling tapat, nagtutulog.
Ah?
Ngayon, may naisip akong kalokohan. Halika dito, Kawander.
Tara, tara, tara.
Sige.
Wonder Kasambahay Vlog. Ano ginagawa niyo dyan? Halika, tulungan niyo ako. Ay, ito na ba yung speaker?
Meron, meron na speaker.
Oo, yan na.
Oh.
Ah, ito, wait lang. Saan si Wonder Farmer?
Bakit ano bang... Andiyan sa loob eh.
Ay, Wonder Farmer.
Halika muna daw.
Ito, meron ako ditong dinownload na ano, na sound effects.
Na,
I-connect ko muna to sa ano, sa Bluetooth speaker.
Bluetooth. Sige, day, i-on mo, day.
I-on. Naka-on na eh.
Nakaon na yan.
Ah, nakauna.
Tapos, ano ba to?
Tumiyo.
Tumiyo. Tumiyo. Saan tumiyo dito? Tingnan mo Kawander, yung tanghaling tapat tulog.
Wonder Mami. Oo.
Tulog. Grabe. Ngayon, babawian natin siya sa kalokohan niya sa atin.
Ano bang naisip?
Ha?
Ano bang naisip?
Ayan na.
Gugulatin lang natin siya.
Magalit yan si ate, no?
Ha?
Magalit yan si ate.
Ay, marami naman tayo eh.
<laughs>
Si Wonder Daddy.
Ayan, connected na daw.
Si Wonder Daddy yan, yung kagawa na yan.
Ah, tara, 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 tara. Board. Tara.
Oh, yan, ikaw na nung bahala nung ha.
Buhatin mo yung speaker, buhatin mo.
Ako lang magbuhat ito?
<laughs>
Kawander.
Sige.
Bata ka na.
Halika, Kawander. Board.
Buhatin mo na.
Pambal.
Bigyan mo na cellphone mo na, board. Cellphone.
Saan ba ito ilagay yung
Dito, dito, dito.
Maaga maaga pa.
Maliwanag. Okay. Maliwanag. Okay, baby. Ito. Spray yan.
Hari ka Wonder Daddy.
Lagot talaga tayo nito.
Ikaw yan, Wonder Daddy.
Ha?
Kasi ikaw yung nakaisip.
Uy, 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 uy,
Anong ginagawa niyo?
Si Wonder Daddy yan, Wonder.
Ha? Ano? Yung buhok mo.
Pasaway talaga to.
Ano nangyari sa buhok mo, ate?
Ha? Ba't ganito to?
Buhok mo?
Anong ginawa mo?
<laughs>
Si Wonder Daddy yan!
Uy, tulungan niyo naman ako. Mga kasama ko sila, oh.
Hindi, si Wonder Daddy yan.
Ikaw ba ang lakas ng trip mo?
Eh kasi ano, para daw kami makabawi daw kami sa kalokohan mo.
Kalukuhan? Anong ginawa mo dito?
Ayan, oh. Inisprayan ko lang naman, ah.
Uy, ba't ang tigas?
Ha? Matigas ba?
Ang tigas, oh!
Ay, oo nga.
Ang tigas, anong ginawa niyo dito?
Inisprayan namin ng ano, ito, sprayer. Ayan. Oo nga, no.
Ah, ano nang nangyari, ate?
Hala, lagot na.
Wala kaming alam dyan.
Isprayan mo!
Oo. Uy, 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 ay,
Okay na. Umupo ka dito! Umupo ka dito!
Hari ka dyan, Wonder Daddy.
naliligo ako.
Dito ka!
Uy, mag-renew pa ako ng sabon.
Oh, dito ka, dito ka.
O baka maano yung ulo mo.
Oh, muuntog.
Dito, dito, umupo ka!
Bakit?
Try din natin sa buhok mo.
Wag.
<laughs> Sige. Upikit!
Oh.
Spray pala, ah.
<laughs> Tama na. Uy, wag na, be. Okay na.
<laughs>
Untog pala dito.
Wala na, Wonder Daddy.
Kung anong ang lagkit, oh! Try natin sa buhok mo.
Tingin. Ayoko nga. Tingin.
<laughs> Ayan, oh, parang ano.
Oo nga lang. Paano kaya tanggalin to?
Eh, ano lang siguro yan, shampoo, ate. <laughs> Baka mas pa yan tagal.
<laughs> Antigas board.
Ang tigas.
Ang tigas, oh!
<laughs>
Spray net na yan.
Ano pa, paano ba to anuhin?
Ay, oo nga, no.
Baka mamaya, hindi to maano, umayos ka.
Naku, pag hindi natanggal, bi, makalbo ka, bi.
Kalbuhin din kita. Ang lakas ng trip nyo, ah.
Si Wonder Daddy yan.
Wala, nagpahinga kami doon sa kubo. Oh, inaano kami.
Oo. Oh, yan si Manong, ate. <laughs> Nagpunas din ako, ate. Niyaya ko ni Manong.
Ba't kasi ang aga mo matulog, itanghaling tapat?
Eh, di ba, ano? Hindi nga ako makatulog pag hapo, ay gabi, madaling araw, na, ano, nagigising ako ng madaling araw, hindi na ako nakakatulog, tapos nangisturbo kayo.
Oo.
It's a prank.
Ipinahiram ako ni ano. Oo nga pala, mga ka-wonder, no, it's a prank.
It's a prank.
Prank ba yan?
Prank ba to? Totoo to? <laughs>
Totoo yan.
Masira na yan.
Hindi ato prank, totoo na to.
Wala na yung buhok mo, ate. Makuha na yan.
Ay, mga ka-wonder, abangan ang ganti ng api. <laughs>